Hi mga kasawi, andito tayo ngayon sa Cabalwa, Mansalay, Oriental Mindoro na napili natin na magbigay ng mga school supplies since na syempre pasukan na. So yung napili natin na pagbigyan is yung mga kinder. So abangan ninyo mamaya mga kasawi. At ngayon pa lang ay magbabalot muna kami. Ayan, samahan niyo po ako. Tara, let's!
In appreciation to your effort and support to kindergarten of Cabalwa Elementary School, we
Yay! Naandito na po tayo ngayon sa Roxas Oriental, Mindoro. At kung mapapansin nyo, andito tayo ngayon sa Metro High Department Store, kung saan andito natin napili na bumili ng mga school supplies para sa pamimigay natin sa mga kindergarten ng Cabalwa Elementary School, Cabalwa, Mansalay, Oriental, Mindoro. At syempre mga kasawi, tara samahan niyo ako na mamimili dito ng ating bibilhin. At eto na nga, pumipili tayo ng ating mga writing notebook para sa mga kinder. Ayan, sa ating mga bagets na mga kabataan. At binibilang ko nga mga kasawi kasi ayaw kong magkamali at baka tayo ay kumulang. Okay lang na magkaroon tayo ng sobra, wag lang pong kumulang. Kasi kung mapapansin nyo ay napakalayo po namin sa Roxas, Oriental Mindoro dahil ito po yung pinakabayan ng Cabalwa. So, kaya dinayo pa namin. Kung mapapansin nyo mga kasawi, ang napagbigyan natin na mga school supplies ay ang Cabalwa Elementary School. Nasa barangay siya mismo. Kaya kumbaga dumayo tayo dito sa Roxas para dito tayo mamimili ng mga gamit ng mga kinder. Kaya ito nga mga kasawi, uh, nilalagay ko na siya sa basket. Tapos kapag nilalagay ko na, ay dinidiretso na natin sa mga cashier. After mga writing notebook mga kasawi ay syempre samahan natin ng mga color. Ayan, mga pangpakulay ng buhay ng ating mga kinder. At kung mapapansin niyo mga kasawi, sobrang ganda ng pag-organize nila. Madaling makita yung mga items nila dito sa Metro High. Kaya maganda at madali talagang pumili dito. Kaya sa mga gustong pumili yan mga kasawi ha, at bumili ng mura at uh, talagang swak sa budget ninyo, dito lang po kayo pumunta sa Metro High Department Store. At tiyak naman talagang mapapa, ayan, mapaparami ang pagbili mo dahil napakamura na at quality pa. At eto na nga mga kasawi ay bumili na tayo ng papel na pang grade one dahil wala namang papel kasi na pang kinder. So yung ating napiling papel ay pang grade one. Kagaya ng sinabi ko, binibilang pa rin natin <laughs> yung mga papel na napipili natin. Ayan, para hindi ito kumulang. At syempre mga kasawi, bago ang lahat, magpapasalamat pala ako sa aking mga kasamahan na walang iba kundi si Jenny Lo Mambulyo Trifiel at saka kay Mary Rose Ihina Trifiel dahil sa pagsama nila sa akin na mamili dito sa Roxas. At with director na rin yan ha. Yun sila, sila na yung nagdidirect, sila na yung nagsasabi sa akin na ganito yung mga gamit ng kinder. Siyempre, tayo ay tumatanda na, hindi ko na alam kung ano pa yung mga uh, gamit ng mga pambata. Kaya sila mismo yung nagdidikta sa akin kung ano pa yung kulang at ano yung mga pwedeng kasama, ganun. Kaya yan, lahat talaga ay mapapasigurado ako na talagang one hundred percent na walang kulang <laughs> ito dahil kasama natin sila sa pagpili ng ganito mga kasawi. At yun nga, pumili na rin ako ng envelope kasi yung envelope ay dyan namin ilalagay yung aming mga school supplies para naman maganda tingnan at nakapag-organize talaga siya. At sinamahan na din namin ng mga pambura, ayan, eraser, pantasa, lapis, color, glue, gunting, at iba pa. So yan yung ating ipamimigay sa mga kabataan ng Cabalwa Elementary School, mga kasawi. Kaya kung mapapansin nyo, nakakatuwa lang dito at nakakahiya na din kasi yung mga taong dumadaan, pinagtitingnan na kami. Siguro hindi lang sila nasanay na may mga nagkakamera dito sa loob. So, kala siguro nila artista ako. Ayan, may nagpapa-shoutout pa pala. So, yun yun mga kasawi. At syempre, ang inyong lingkod, nagpapasalamat din dito sa Metro High, sa mga cashier at guard, at higit sa lahat yung mga nag-a-assist sa amin dito kasi napakabait nila at talagang hindi ka mahihiya na pumili at kumuha ng mga kagamitan na bibilhin mo. Kasi may mga store din naman kasi na talagang wala lang, hindi sila nag-a-assist. Pero sila ay nag-a-assist talaga sila with smile. So, di ba? Nakakatuwa yung mga ganun mga kasawi. Kaya, ayan, thank you so much po sa ating guard, sa cashier, at mga nagbubuhat ng gamit namin at pag-, sa pag-assist sa amin dito sa Metro High Department Store. Maraming salamat po sa inyo. At syempre mga kasawi, tayo na nga ay tapos ng mamili at tayo ay pipila na sa pinaka-cashier. Tayo ay magbabayad na ng ating mga pinamili. So, eto na nga mga kasawi. Ayan, pinabuhat ko na yung papunta sa cashier yung ating bili at para magbayad na tayo ng ating mga napili na school supplies. So, ayan. At pinagtitinginan na rin ng mga tao dito, nakakayaman, pero hindi dahil nagkamera kami para ipaano sa inyo, ipakita Kaya kami nagkamera para maipakita natin sa inyo na talagang lubos at talagang willing sa ating puso na nagbibigay tayo. Kasi maliit or malaking bagay ang binibigay natin sa kapwa natin ay ang mahalaga ay bukal sa loob mo yung pagbibigay at hindi, ayan, labag sa kalooban. Kaya sa mga taong gusto magbigay, lagi niyo tatandaan, masarap sa pakiramdam na nagbibigay tayo kaysa yung hindi tayo nagbibigay. So, lagi niyong tatandaan yan. Kaya ito na, tapos na tayo magbayad mga kasawi at nandito tayo sa
Follower ay sa mga top fans ko na taga Oriental Mindoro, Roxas Oriental Mindoro.
Oo. Sa lahat ng mga top fan ko na taga Roxas. Ayan guys. Mamamasyal ngayon si advisor ng mga pusong sawi dito sa Roxas. Ah. Ayan guys, mamimili daw muna siya ngayon ng para bukas sa feeding program na gaganapin niya sa Cabalwa Elementary School.
Ito na mga kasawi, samahan niyo ulit ako dito sa My Puregold ng Roxas Oriental Mindoro.
For the go!
At alam mo, tuwang-tuwa ako sa pagpasok dito at sabi ko sa sarili ko, wow, ang lamig.
Welcome Pure Gold.
Kaya ako ay nakangiti dyan kasi nga namiss ko yung lamig mga kasawi.
Cart na lang tayo, te.
Kasi nga, simula na pagdating namin dito ay sobrang lamig na talaga at dumidikit sa balat natin. So, na-miss ako dito sa Puregold ng Roxas kasi napakalamig.
Pwede.
Ayan, ang aircon nila dito.
Ayan guys, ang ating advisor ng mga pusong sawi.
At alam ko maraming matulog dito o kasi meron hindi pwede.
Ha? Big cart.
At syempre mga kasawi, ayan, shout out sa mga taga Oriental Mindoro ng Roxas at dito sa Puregold at napakabait na mga ano din nila dito, kagaya din dun sa Metro High.
So, ayan na nga, namimili na nga ako ng mga biskwit. Yan, na ipamimigay natin sa mga bata. At ayan, mga sisto para ibibigay natin sa kanila mamaya sa pagpila nila sa atin, mga kasawi.
Nagpapasalamat ako sa pag-welcome nila dito sa atin at maraming salamat po. At kung mapapansin nyo, tayo ay mamimili ng mga juice at saka uh, biscuit, tinapay mga kasawi para ipamimigay natin sa ating mga student.
At hanggang ngayon, patapos na at tayo ay uh, pupunta na tayo sa ating counter para magbayad ng ating pinamili mga kasawi. At syempre, shout out sa mga taga uh, Roxas Oriental Mindoro na napakabait din nila dito sa Puregold, yung mga tendera at cashier at mga nag-a-assist sa amin.
Ayan. Para habang sila ay naghihintay ay meron silang kukuntutin. Ayan. Na mga pagkain ng mga bata. At syempre mga kasawi, tayo ay tapos nang mamili at tayo ay magbabayad na sa counter ng ating pinamili.
Sobrang thank you po sa inyo. Ayan, maraming salamat sa Puregold, sa mga tao dito na very nice talaga.
At kung mapapansin nyo, iniwan namin yung pinamili namin dito dahil nga babalikan na lang natin dahil pupunta pa kami ng Jollibee. At syempre mga kasawi, tapos na nga tayo mga kasawi ng ating pamimili at tayo naman ay time to balot-balot na naman tayo para sa ating mga pinamili ngayon. Para naman <laughs> ma-distribute na natin yung ating mga pinamili sa Roxas kanina. So, ang aking katuwang pala na magbalot dito mga kasawi ay ang aking pinakamagandang pamangkin na walang iba kundi si Cassidy Mambulyot Rupiel. Ayan, pinakamaganda kong pamangkin. Siyempre, mana sa akin yan, Char. Pero siyempre mga kasawi, eto balik na tayo at ino-organize na nga natin yung pagbabalot at paglalagay ng mga gamit sa envelope para hindi kumulang at parehas ang labanan. Kumbaga pantay-pantay para walang api at talagang maayos natin yung paglalagay para hindi natin masabi na wala silang gunting, ganyan. At ito na nga, tapos na natin magbalot mga kasawi at tayo ay ready na pumunta sa school. At dito na po tayo. Ayan. Kung mapapansin nyo, may nakapila ng mga bata. Pero kaunti lang po yung nakarating sa atin kasi dahil maulan nga tong hapon na to. Kaya ang mga bata lang na available at magulang ang pumunta dito. Pero huwag kayong mag-alala, kahit marami yung school supplies na naibalot natin ay iiwan pa rin naman natin sa ating mahal na principal at sa ating mga guro na advisor ng mga kinder para sila na po mismo ang mag-distribute ng ating mga uh, school supplies sa mga bata. Dahil syempre hindi naman natin pwede silang mapilit dahil masama yung panahon. At at masayang-masaya lang tayo dahil nakarating yung iba at yun nga, napasamahan natin ng video. So nakakatuwa lang kasi kahit na hapon ay aktibo pa rin yung mga bata at talagang naghintay sila para tayo ay makita. At syempre magpapasalamat pala ako mga kasawi sa ating mahal na principal na kay Sir Felipe L. Lukmay dahil nabigyan tayo ng Certificate of Appreciations at na-recognize nila tayo. Sobrang na-surprise ako dahil unexpected ito mga kasawi dahil hindi ko naman alam na mabibigyan tayo ng uh, appreciations na ganito. Sobrang thankful kasi nga hindi ko naman talaga inaasahan yung ganito. Kumbaga sa atin, buka lang sa loob ko na magbigay ng ganito. Bonus na lang talaga na ma-appreciate nila yung pagbibigay mo sa uh, mga bata. At syempre, sobrang thank you sir kay Sir Felipe L. Lukmay at kay teachers uh, Ziso sa N. Garnica and kay Elizabeth Jisuay. Ayan, sa mga kasamahan niya, mga teachers at sa advisor ng mga kinder na walang iba kundi si Jisosa and Garnica. Sobrang thank you po sa inyo dahil uh, sumama din po kayo sa paghintay at para tayo po ay magkita-kita. Ayan, maraming salamat po sa inyo at dyan ko rin po iiwan ang mga hindi natin naibigay na mga school supplies sa ibang bata mga kasawi para sila na mismo yung mag-distribute talaga sa mga bata. So, yan mga kasawi, <laughs> kung mapapansin nyo, Ang cute ng mga bata dito, ang liliit nila. Tapos, ang cute din ng mga mata nila. Mata nila. Sarap nga sanang ano eh, pindot-pindutin kasi nahiya lang ako kasi nga ang cute ng mga piskin nila, andun yung mga nanay nila kasama nila. At syempre, shoutout din pala sa mga nanay ng mga bata na sumama pa rin, na andyan sa pumila at sumama at samahan yung mga anak nila para maghintay at mabigyan ng school supplies. Maraming salamat po sa mga mamshis. Ayan, sobrang thank you. At isang karangalan po na, na makarating dito sa ating Cabalwa Oriental Mindoro sa elementary school. Maraming salamat po. At kung papansin niyo, pinapa-wave ko nga yung mga bata sa camera. Nahiya sila. Ako lang talaga yung, yung hindi nahiya sa camera kasi sanay na sanay na talaga ako humarap sa <laughs> camera. It just lang mga kasawi. At syempre yan nga, mga bata, pinapila ko na sila unti-unti. Tapos binibigyan ko ng pangmerienda, inumin. Nakakatuwa kasi nga syempre, yung mga bata, ang cute nila. At syempre, nagpapasalamat din pala ako sa aking mga kapatid. Ayan, na walang iba kundi kay, kay Architect Jerome R. Trifiel at sa kanyang may bahay, kay Ma'am Annalisa Mendoza, kay Jenelo Torrefiel, kay Mary Rose Ihina, Gerald Torrefiel, at syempre sa ating mga major sponsor na walang iba kundi si D A B Construction Services at kay Jenaline Mendoza. Ayan po yung ating mabuting kapatid na nagbigay sa atin ng sponsor para po ay mai-distribute natin ito. So, at syempre, tayo po ulit ay may papiding. Mag-iipon po ulit tayo ng budget para dito. Kasi, kumbaga, wala naman po kasi tayong talagang sponsor sa ating papiding, kundi sariling bulsa ng inyong lingkod, mga kasawi. Sa mga nais pong magbigay, ayan, willing naman po tayong tumanggap para mas marami po tayong school na mapapiding at mm, maibibigay ang ating mga blessing sa mga bata, ayan, at matanda. Ayan, para naman, alam niyo, sarap sa pakiramdam yung nagbibigay kasi napakasaya na makita yung mga bata na nakangiti sila, kumakain sila. Walang ano yun, kabayaran, walang halaga na katumbas kapag napapangiti natin sila. Kasi dati, dream ko lang to, sobrang thankful kasi unti-unti ko na natutupad dati kasi pangarap ko lang to. Yung sa mga supporters ko talaga na legit at talagang simula from the start na nakapalo sa akin, alam nila yan, na dati super ano ko lang talaga to, super dream ko lang na magbigay ng ganito. Pero ngayon katapano, nakakapagbigay na tayo kaya sobrang saya ko kasi unti-unti na nating natutupad yung ating mga pangarap. So, asahan nyo sa iba't ibang barangay, ayan, mamamahagi pa rin tayo ng ating papiding. Ayan, para naman po ay mabigyan natin sila ng kasiyahan kahit sa ating kaunting tulong mga kasawi. At tinatawag ko na rin yung mga nanay dito. Balik tayo para bigyan sila ng sisto at tinapay. So, yan mga kasawi.
Nakakatuwa, di ba? Dito lang yan sa may Cabalwa Elementary School, Cabalwa, Mansalay, Oriental, Mindoro. Maraming pong salamat sa inyo sa pag-welcome nyo dito sa akin. Sobrang thank you at bless at syempre isang karangalan na nakapunta ulit tayo dito sa Barangay Cabalwa. Maraming salamat po sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. At sobrang thank you kasi napasaya ko kayo kahit sa maliit na paraan. Sobrang thank you po sa inyong lahat mga kasawi. At ayan na nga mga kasawi, tayo ay magtatapos na dito. Maraming salamat po ulit sa inyo. Ayan. At talagang naghintay po kayo sa amin. Sobrang thank you po. At sa mga nanay, ayan, ipagpatuloy po natin, suportahan natin yung mga anak natin sa kanilang panimulang pag-aaral. Isipin po natin na someday sila din po ang kukuha at mag-aano nito, kakamit ng kanilang tagumpay. Ang mahalaga po ay nakasuporta tayo sa ating mga anak hanggang sila ay lumaki na. At alam ko rin naman na ang pag-aaral ang yaman ng mga kabataan na hindi mananakaw ng kahit sino man. Kaya sa mga nanay, ayan, thumbs up po. Maraming salamat po sa inyo at talaga namang uh, very proud dapat tayo sa ating sarili na nagagabayan natin ng maayos yung ating mga anak sa kanilang pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, mabuhay. At syempre sa mga hindi pa po nakapollow at nakasubscribe, subscribe, <laughs> ayan, sa ating page na ito, pwede po kayo mag-subscribe at mag-follow para updated po kayo sa lahat ng ating ipopost. Pwede nyo rin pong i-share. Ayan mga kasawi, maraming salamat po. At hanggang dito na lang. See you soon ulit sa iba't ibang barangay.
District of Mansalay, Cabalwa Elementary School, Cabalwa, Mansalay.
Bye!
Certificate of Appreciation is hereby awarded to Joanne R. Torrefiel in appreciation to your effort and support to kindergarten of Cabalwa Elementary School. We express our sincere gratitude for your contribution in the support of our school. Given this, Aroy, of Cabalwa Elementary School, Cabalwa, Mansalay, Oriental, Mindoro. Nagkamali sa date.
Okay lang po.
Palitan ko lang.
Opo.
Hindi ko na edit.
Sige, thank you po. Thank you, sir. Thank you talaga.
Thank you, ma'am. Thank you very much, ma'am.
Thank you po. Thank you. Alin po kayo picture tayo?
Medyo busy lang. Kasi pasuyo naman kasi.